Hello guys, uh, magandang gabi guys. Uh, samahan niyo ako sa pagbabalik ng Luna sa village namin. So ayun guys, medyo nabusog tayo sa ating kinain. So magpababa muna ako ng pagkain guys. So ayun nga guys, uh, medyo madilim nga dito sa village namin, itong street na ito. Dahil uh, medyo malayo-layo nga lang yung gap ng mga lights. Pero itong uh, village guys, napaka-safety dito guys. Saka yung mga naninirahan dito guys ay uh, disiplinado din. Yun nga guys, uh, sa gabi akong naglalakad-lakad guys, papa pababa ng kinain. Lagi kong na ano yung mga pusa dito guys. Yun nga guys, oh. Sobrang dilim ano. Pero dito guys, uh, wala kang marinig dito na may kakantahan, iinuman. Talagang disiplinado talaga guys. At uh, maganda dito guys pag umaga, maraming nagja-jogging. Kasi itong area guys na village na to, ano lang, parang circle siya guys. Hindi, hindi ka mas, hindi masyadong kalakihan yung uh, lugar. Yan nga guys, sa kabilang kanto na yun guys, ano yun, ibang village naman yun. So ito naman guys, oh, ay namataan na naman akong ano dito guys, uh, pusa. <clears throat> Ang pusang ito guys ay uh, color gray with white. At uh, yun nga, pinukusan ko siya ng uh, camera guys, at at ano lang siya, stay put lang siya guys, oh. Oh. Ang gandang pusa. So ayun. At itong isang guys na itim, nakaraang gabi din na ano ko to. Yun nga eh, uming, nagtaka nga ako guys, but uh, umiilaw yung mata niya guys, oh. Kulay green. Tsaka ano guys, hindi siya umaalis pag napukusan mo siya ng camera. Pero may kasama yan kanina guys, tumakbo na ilang sa uh, tao. Ito rin color orange, uh, ano din, uh, ano din sa tao. Mahilig talaga dito guys ang ano, ang mga may-ari na ano, mag-alaga ng pusa. Ito naman yung isa, parang ano to eh, wala tong kalahi-lahi guys, kaya biglang tumakbo.
How are you?
Ito naman yung isa guys, uh, parang busog. At yung isa naman ito guys, naglalaro. So guys, hanggang dito na lang at salamat po sa inyong panonood. Sa uulitin, bye bye!